Dito sa Pinas, nagbabanta ng malawakang tigil pasada ang transport group na Manibela dahil sa umano'y pagbebenta ng mga special permit at ruta ng L T F R B. Sa harap naman ng mga alegasyon ng korupsyon, sinuspindi na ng Malacanang ngayong gabi ang hepe ng ahensya na si Chairman Guadiz. Narito ang Balitang A to Z ni Kim Salinas.
Sobra, umaabot yan hanggang Malacanang.
Abot umano hanggang palasyo. Ganito isinilarawan ni Jeff Tumbado kung gaano kalalim ang korupsyon sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board, ang ahensya na minsan niyang pinagsilbihan. Si Tumbado ay isang mamamahayag na naging empleyado at executive assistant sa opisina ni L T F R B Chairman Teofilo Guadiz the third. Ang kalakaran, ayon kay Tumbado, mga permit at ruta for sale.
Eh sa akin lang, tinatawag ko, ruta for sale, per, uh, P A for sale, kapalit ng ayos ng papel. Kumbaga, priority ka.
Ang halaga ng transaksyon aabot ng milyones.
Ang kita, originally, five million. Hindi siya one down. Kumbaga, fifty fifty una, tapos pag nandun na, kumbaga, kaliwa.
Anya, nagsimula ito sa isang pakisuyo.
Pakisuyo sa akin na ito, may pupunta, um, asikasuhin mo. Ayun, hanggang sa halos araw-araw may mga ganyan na akong nilalapitan, ako ang binubulungan.
Dahil umano sa korupsyon, September fifteen, nag-resign na si Tumbado mula sa L T F R B.
Kapag ikaw eh operator ka, gusto mong makuha itong daan na ito, sa, lalo na sa probinsya, magre-request ka, modification of, uh, of route. Tapos kung gusto mong mapadali, gusto mong mapasaiyan, kahit hindi pwede, eh hanapin mo ako. Tapos, yun na.
Ang grupong Manibela naman na direktang apektado ng isinisiwalat na korupsyon, nagbanta ng tigil pasada sa darating na Lunes.
Kung yun ang gusto nila, na ayaw na nila kaming i-extend. Dahil yan ang panakot nila na hanggang December thirty-one na lang kami. Nationwide transport strike, transport protest. Hindi lamang po ito tigil pasada. Dadalhin na namin hanggang Malacanang yung aming mga unit.
Hiling nila mapanagot ang mga nasa pwesto na nanggigipit sa kanilang hanay.
Kung hindi magre-resign si Guadiz, si Secretary Bautista at yung mga taong involved po dito at yung aming prangkisa na pinuputol po ninyo na pinagkakakitaan lang sa tuwing kami ay magre-renew, yung takot na ibinibigay ninyo sa aming kasamahan, sa aming sektor na araw-araw.
Ilang oras lang matapos ang revelasyon ng umano'y korupsyon, agad na sinuspindi ng Malacanang si Guadiz Bilang chairman ng L T F R B. Agad raw na magsasagawa ng sariling investigasyon ng palasyo ukol sa mga aligasyon, lalo't hindi anila kinukonsinte ng Marcos Junior Administration ang ganitong klaseng malinggawi. Sa panig naman ni Guadiz, una na nitong sinabing nananatiling patas sa paglilingkod ang ahensya. Iginiit rin nitong handa nitong harapin kung mayroon man raw reklamo laban sa kanya dahil malinis ang kanyang kalooban. Para sa Balitang A to Z, Kim Salinas.